Welcome Bugis Street! For today's video, itutur ko kayo dito sa bagong mukha ng Bugis Street, ang tinatawag na Divisoria ng Singapore. Watch guys!
Merry-go-round, who starts a fire just to let it go out? If I saw you.
So ito na yung bagong Bugis Street. So inayos nila, maganda rin siya tingnan, bagong renovate ito. So kahit yung mga stall, maganda na rin tingnan. At meron na siyang kainan kasi dati-dati wala siyang kainan. So pag nagutom kayo ng shopping nyo, saka sa shopping ninyo, saka iikot naghahanap ng mga two-piece nyo or what, pwede na kayo kumain dyan. Dito lang yan sa looban. So maraming klaseng damit, murang-mura lang siya guys. So more sa mga girls, ang mga damit dito. At meron tong first floor, second floor, hanggang sa third floor. Second floor, third floor, ang mga tinitinda dun ay mga wig. Kung gusto niyo magpayadanan yung mga kuko, meron doon. May pa-massage din doon. So marami din choices dun sa second floor tsaka sa third floor. So pag napasyal kayo dito sa Bugis Street, try nyo umakyat sa second at saka sa third floor. So maganda na siya, maaliwalas na siya guys. Di kagaya dati na medyo sikip na sikip na. So yan, manood lang tayo guys. So bali dito nag-iikot ako, naghahanap sana ako ng dress na mababagay sana sa akin pero wala akong nakita. Oh, so umiikot lang ako at yan, para makita nyo rin guys kung ano na yung mga tinitinda dito, ano na meron ditong bago dito sa Bugis Street. Kasi dati talaga masikip siya, pero ngayon maganda na siyang tingnan. Si auntie na nagtitinda ng mga laruan, nandyan pa rin siya, bumalik siya. Ayan ang maraming laruan niya. So kung gusto niyo yung bilhan ng laruan ng mga alaga niyo o mga anak, pwedeng-pwede mapasalubong niya sa Pinas.
So yan, merong hagdan paakyat yan sa taas. Kung gusto niyo, yung iba ginagawa ng upuan tambayan. So ngayon, pupunta tayo ngayon sa prutasan. So ito yung way papunta sa prutasan. Kung gusto magpalamig, magpalamig din. Marami siyang bilihan ng palamig. Meron dito sa looban at meron din doon sa bungad. Yan. Pang souvenirs, pang pasalubong sa Pilipinas, marami mga tsokolate, iba't ibang klase ng tsokolate. Iba't ibang klaseng souvenirs, marami po dyan. At murang-mura lang. Yan. So, magaganda sa mga mahilig sa crop top. Yan, pwedeng-pwede yan. Sa mga jeans, sa mga maong, yan. So, maraming pagpipilian. So, ngayon, palabas na tayo. Pupunta na sa may nagtitinda ng mga prutas. Dito ako bumibili ng mga prutas kasi murang-mura lang siya, guys. Yan, yung kanilang lansones. Yung mangga nila, 70 cents lang yan, yung isang piraso. Unlike sa iba, $1, $2. Pero dito, 70 cents. Depende sa laki ng mangga nila. Tapos yung lansones nila, 3 kilo, $5 lang. Ayan. So yung Albert Center na yan, meron siyang kainan din dyan. So pwede rin kayong kumain dyan kung gusto nyo ng mga kung anong kusina ang gusto nyo, pwedeng pwede dyan. Marami dyan. Ayan, isa sa mga paborito kong prutas ay avocado. Ayan. Kayang-kaya ko ubusin ng isang kilong avocado sa isang kainan lang. Masarap talaga yan yung avocado. No, konti na lang natirang mangga. Ayan, 70 cents na lang. Hindi pa yata dumating yung mga stocks nila, kaya konti pa lang. O, ayan ang yung aking lola, lola. So ngayon, pupunta nga ngayon ako, papalabas. Yan, papunta yan sa kabila sa Bugis Junction. Pero marami pa tayong madadaanan yan na mga, yan, bilihan ng mga cellphone accessories. Yan, pwedeng pwede dyan. Kung gusto niyo magpapalit ng inyong mga tempered glass, ng casing nyo, o mag-personalize ng inyong mga accessories sa phone nyo, meron dyan. So, mura lang, pili lang kayo. So, yung mga mahilig mag-shopping at pampasalubong sa Pilipinas, yan pwedeng pwede kayo dito kasi ito ang tinaguriang Divisoria ng Singapore, yung Bugis Street. Yeah.
Yun, sa mga mahilig naman sa mga pahit-pahit, yung pampasalubong sa mga lola at lola natin, o kaya sa mga uncle, mga sakit-sakit natin yan, yan. Mga ointment, yung mga pangpahit na nahihilo ka. Yan, iba't ibang klase yan, iba't ibang brand. Yan, marami yan kung gusto nyo, pwede rin yan ibenta kung gusto nyo rin. Yan, pangpahit yan. Mga sakit-sakit nyo, yung mga rayuman nyo, yan. Pwede kayong bumili dyan, marami. So, isa rin to sa mga binibili ko, yung parang street food nila, yung hotdog. Na iba't ibang klaseng hotdog. Ayan. Isa rin yan sa mga dinadayo ko dyan dahil masarap siya. So, huwag niyong kaligtaan yan, huwag niyong hayaan na hindi niyo matikman yan. Masarap siya pag kayo'y naligaw dyan sa, napunta dyan sa Bugis Street. Oh, maraming mga bags at maraming mga t-shirts, mga polo shirts na mayroong Singapore. Yan, pang souvenir, pang pasalubong. Yan. Maganda rin naman yung mga tela niya. Oh, yung mga 1 for $18 na yan is maganda po yung tela niya, makapal siya. Tsaka ano siya, patches yung ginamit nila, hindi siya print. Hindi siya printed. Yan, ito yung mga pang-display. Yan, maganda. Maganda siya pang-display. Yan, parang nakarating ka rin sa Singapore kasi mga tourist spot yan dito sa Singapore. Yan, iba't ibang klaseng bags. Yan, sa mga mahilig mag-bags dyan, yan. Fashion bags, yan. Sa Bugis Street lang yan, marami. So, ang cute-cute ng mga bags nila dyan. Yan, kung may mga baby girls kayo dyan, pwedeng pwede yan. Murang-mura lang yan. So, ngayon magsusukat tayo ng sunglasses. Baka mayroong babagay sa akin. Yan. Diba? Try lang yan, sukat lang yan. Baka lang bagay siya. So, yung isang pirasong sunglass nila is around $7. So, kung sa peso yan, mga 200. 200 plus yan. Kung sa peso, yung isang pirasong sunglass. Pero maganda naman siya. Bagay, diba?
Ito rin, maganda rin to sa mga babae. Oh, baka meron kayong ano dyan, yung mga damit nyo na mga backless yan. Pwedeng pwede yan. Dikit nyo lang yan. Yan, may mga tinda rin mga relos kung gusto niyo. Yan. Murang-mura din yan. Hindi naman mangangati yung inyong balat yan. Ayan pa, yung mga bags ng mga cartoons bags. So cute niya. Sa mga mahilig sa mga ganyan, cartoons, mga characters na bag. Para sa mga apo, inaanak, yan, malapit December. Yung ito, yung isa rin sa mga pasalubong, mga Irvins. Ngayon may flavor na siya. Meron na spicy, may salmon skin na. Dati ano lang, mga fish skin lang yan. Ngayon meron na siyang salmon skin, meron na spicy. Yan. Murang-mura din yan. So, dito lang yan sa Bugis Street. Marami kang pagpipilian kung ano yung gusto mong pampasalubong o kaya kahit sa daily use mo.
So, ito na, ako'y papalabas na ng Bugis Street. Ang ganda ng skirt. Bagay yata sa akin. Pa? O, yan pa si ate namimili ng kanyang skirt. Yan, ito yung palabas. Yung next na video natin is yung nasa Bugis Junction naman. So, itutour ko rin kayo dun sa Bugis Junction sa next video. At maraming salamat sa panonood.
Love, still want it, and life don't seem familiar when I'm lonely without you. I keep bringing us back to life.